Araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo naman po ay may gagawin. So bali ang gagawin natin dito mga kayos ay general overhaul. So yung makina po na to ay uh, eight D C eleven. So mga kayos, ito po ay kumatok. So aalamin natin mga kayos kung bakit po ito ay kumatok. Pero bago po yan, gusto kong magpa-shoutout, ah, mag-shoutout, magpasalamat sa kay uh, Amigo Bres. Maraming maraming salamat po. Sa kay uh, John Ray Nunez, maraming maraming salamat po. Shoutout po sa iyo. Sa kay uh, Ezra May Pama, shoutout po, maraming maraming salamat from uh, Bicol uh, Daet. So yun, maraming maraming salamat po. Sa kay uh, ito pa, uh, Alvin Marquises, maraming maraming salamat po. Sa kay uh, Jinelen Bitunga, maraming maraming salamat po. At saka sa lahat-lahat po ng nagsusuporta at nagtitiwala sa aking uh, YouTube channel, maraming maraming salamat po. So tara mga kayo, samahan niyo po ako kung bakit po ito kumatok yung makina na six D, uh, uh, sorry, uh, eight D C eleven. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. So ito siya mga kayos, yung makina na eight D, ah, eight D C eleven. Ayan. So inumpisahan po namin yan. Yan yung kapatid ko mga kayos, yung kasama ko nagdi-dismantle. Ito po ay, ito, tingnan natin dito, hindi makita. Aba, talagang wala dito, hindi makita. Ito po ay eight D C eleven. Dito sa gilid. Kung wala doon, dito ito. Ayun, nandito nga. Ayan. Ayan siya mga kayos, uh, eight D C eleven. Ayan. So mga kayos, ito po ay katok. So bakit nga ba mga kayos siya ay kumatok? Dahil po dito. Ilawan po natin. Ayan, kung makikita nyo mga kayos, bibihira lang po kasi mag-change oil. Kaya nagkaroon ng bara doon sa kanyang oil pump. Ayan. Ayan na po, oil sludge niya po. Napakakapal. Oh. Ayan. Ayan. Dahil po sa bihira lang mag-change oil, matagal mag-change oil, yan po yung nangyari. Oh. Ayan. So yun mga kayos, tingnan po ninyo. Oh. Talaga naman. Oh, kapal ng oil sludge. Oh. Oh, ayan. Oh, kaya bumara yung kanyang oil pump. Sabi ng driver, may lumagatok. Yan, kabilaan pa ito. Ayan. Oh. Ay, grabe. Kaya mga kayos, ugaliin po natin na mag-change oil. Sayang yung makina. Uh, hindi naman daw po ito nag-overheat. Yan nga lang, may lumagatok.
Ayan. So tingnan nyo mga kaayos, oh. Napakakapal ng oil sludge, oh. Ayan. So bubuksan natin ito pang ilalim niya at i-general uh, overhaul po natin ito mga kaayos para mabuksan lahat, malinis po natin siya lahat. Ayan. Ito, oh. Yan po yung kapatid ko mga kaayos, oh. Ayan. Siya po yung bumaba at mag-dismantle. Ayan. Baklas na yung water pump. Ayan. So doon mo nalalagay ito, oh. Ayan. Ito na po yung mga aming mga nabaklas na valve cover, intake, yan, intake, crankcase. Ayan. So mga kayos, kumatok po siya dahil po sa hindi alaga sa change oil. Ayan. So ayan mga kaayos, oh. So tatandaan po natin mga kaayos, wag lang po gamit ng gamit, mag-change oil din. Ayan. So magkano lang magagastos sa change oil ngayon, napa, napalaki pa at ang laki ng magagastos. Ayan. So ulitin ko lang mga kayos, wag lang puro gamit at maggamit, mag-change oil din. Ayan. Ayan mga kayos, nabaklas na natin halos lahat na ng mga accessories niya sa labas, pati yung cylinder head. Ayan, wala na po siya. So pati yung bell housing binaklas na natin. Ayan, makikita natin mga kayos na sobrang kapal talaga ng uh, oil sludge niya. At saka ito mga kayos, yung lumagatok. Ito. Ayan. Putol siya mga kaayos. Ayan. Sira yung idler gear. Ayan. Yan siya mga kaayos. Mga kaayos yung kanyang uh, silindro ng uh, oil pump ng eight D C eleven. Oh. Tingnan nyo. Pag hindi ka pa kumatok eh, ewan ko na. Oh. Saan pa po siya dadaan? Saan pa hihigop ng diesel, ng uh, langis yan? Ayan oh. Hmm. Ayan. Kaya kumatok dahil dyan oh. Ayan. So ayan siya mga kaayos. Oh. Labas talaga ang tanso sa journal number one ng main. Ayan. Oh. Tapos yan yung journal number two, oh, marami ng tanso oh. Tatanggalin din natin to. Oh. Oh, parang kinain ah. Uh-huh. Nahugot.
Ah. Nako. Umikot. Yun. Umikot ang bearing. Ayan siya mga kayos, oh. Umikot ang bearing. Ayan. Katok. Huh? Long na stop, pero. Ayan na. Ah. Umikot. Ayan. Umikot ang bearing. Imbis na yung bearing na sa itaas, naging sa ilalim na siya. Ito. Ayan. Dapat sa itaas ito siya eh. Ngayon siya na yung nandito. Ayan. Ako. Ah, tanggalin mo to. Ayan. Tapos babaklasin pa natin yung ibang mga journal niyan. Ayan. So ayan na mga kayos. Baba na natin yung ating sigunyal. So ito bumaga siya. Ayan. Tapos ito yung isa. Ayan, ito ang umikot. Yung journal number uh, three at saka journal number two. Ito. Umikot siya. So ipapamasin shop natin to. Baka kayanin pa naman. Ayan. Ayan. Tapos yung ating black. Excuse mo na. Ayan, yung ating uh, ano niya. Tapos ito yung umikot, oh. Tsaka yung dito. Ayan. So, kita nyo mga kayos yung ano niyan sa loob, oh. Grabe, oh. Ayan. So, kailangan talaga natin mag-change oil. Change oil, change oil. Ayan. So, yun lang mga kayos. Uh, update ko na lang kayo kapag uh, bubuuhin na natin siya. Ayan. eight D C eleven, katok.